Magandang hapon. Magandang hapon, San Jose del Monte, Bulacan. Ako po'y nakalibot na sa buong Pilipinas at nakapunta na rin sa iba't ibang parte ng Asia para ipakilala yung ating mga kandidato sa Duterte. Pero ibang klase ang San Jose del Monte, Bulacan. Sino po dito ang galing sa palengke? Sino dito ang araw-araw na mamalengke? Magkano po ang bigas dito? Mahal. Pero sa Visayas, 20 pesos na lang daw yung kilo ng bigas. Bakit doon lang? Bakit hindi nyo ba siya binoto nung nakaraang eleksyon? Taas ang kamay na nabudol. Nako po. Aba, konti nabudol dito ah. Totoo ba yan? Ah, ulit, ah, ulit. Taas ang kamay ng nabudol, walang mahihiya. Ayun, dumami. 3 taon magkatapos kayong pangakuan ng kung ano-anong kabulastugan. May nangyari ba? 20 na ba kilo ng bigas? Pero may nagmura. May nawalang nagbalik. Mura na ang droga. Yung mga kapitbahay nyo na mga adik na nawala, bumalik na. Ano, mga payat na ulit? Patay tayo dyan. Nako po, mahal daw ang bigas, puro ayuda. Pero lahat tayo, binigyan naman natin ng pagkakataon, 3 taon na eh. Pero parang hindi pa rin naman tayo masaya at saka hindi naman yata natutugunan yung problema natin. Kaya dapat tapusin na natin. Tama? Ano ang unang hakbang para matapos itong problema natin? Ha? Grabe naman kayo. Grabe. Grabe naman. Hindi, ito muna, ito muna. Dito natin simulan. Sa 10 kandidatong ito. Kapag nanalo itong 10 kandidatong to, babalik yung balanse sa gobyerno. Yan kasi ang problema kapag ang kapangyarihan, nasa isang tao lang.
Kasi kakampi ba, magpipinsan ba naman eh? Presidente, yung speaker, pinsan. Yung kapatid, nasa Senado. Puro kaalyado. Yan ang masama. Maganda sana yung gobyerno na nagkakaisa, yung tatlong co-equal branch. Ang problema, kapag ka nagkaisa, yung mga co-equal branches para lokohin kayo. Yun ang problema. Kaya para maibalik natin yung balanse ng kapangyarihan sa gobyerno at maibalik sa tao, kasi dati ang kapangyarihan ng gobyerno nasa inyo. Pero ngayon, nasa kanila. Bawal magtanong. Bawal bumatikos. Lahat bawal. Kapag ginawa nyo ngayon yan, yari kayo, kulong kayo. Papatawag pa kayo sa Kongreso. Katulad namin, ipinatawag sa Kongreso. Sinisingil lang naman natin sila sa mga ipinangako nila sa atin. Kaya, mga kababayan, itong 10 na ito, ito ang simula natin. Sino dito sa inyo ang gustong ma-impeach si VP Sara? Kung ayaw nating ma-impeach si VP Sara, ito ang unang hakbang. Itong 10 kandidatong ito. Sino dito ang gustong maging presidente si VP Sara sa 2028? Grabe. Lahat ng mga taga San Jose del Monte gustong maging presidente si VP Sara. Alam ninyo, kapag ka na-impeach si VP Sara, merong perpetual disqualification yan. Ibig sabihin, kahit barangay chairman, hindi na siya pwedeng tumakbo. Kaya papayag ba tayo na ma-impeach si VP? Alam nyo kung ano sagot? Duterte. Okay, ulitin natin. Alam nyo kung anong sagot? Duterte. Palakpakan natin ng ating mga sarili. Pero alam nyo ba, napakaganda nitong ating mga kandidato. Kompleto ito. Sasampu lang yan. Pero kompleto at solid ito. Ikinampanya ito ni Pangulong Duterte bago siya ipadala sa ibang bansa. Sino dito ang natuwa na si Pangulong Duterte tinapon sa ibang bansa at doon na mamatay? Sino dito ang gustong mapabalik na si Pangulong Duterte? Ano ang unang hakbang? Duterte. Iboto natin yan. Malaki ang pag-asa natin. Mapauwi si Pangulong Duterte.
Kompleto ito. Meron tayong pulis, meron tayong mga abogado, meron tayong doktor, meron tayong artista, pero higit sa lahat, meron tayong isang pastor. At nandito po ako para ipakilala po sa inyo sino si Pastor Apollo Quiboloy. Ako po ay hindi miyembro ng simbahan ni Pastor Apollo Quiboloy. Pero katulad po ninyo, si Pastor Apollo Quiboloy ay biktima din ng kahirapan. At ang pangarap ni Pastor Apollo Quiboloy, wala ng Pilipino ang makaranas ng kahirapan. Kaya nga po, nung siya'y magtayo ng kanyang simbahan, nagsimula lang po sila sa 15. 15 miyembro na halos walang makain. Pero dahil magaling na leader si Pastor Apollo Quiboloy, dahil malinis ang puso ni Pastor Apollo Quiboloy, at dahil focused si Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang pangarap na wala ng Pilipino maghirap, inuna niya yung kanyang simbahan. 7 milyon na po sila sa buong mundo. Ganyan po sila kagaling. Mula sa 15 na halos walang makain, meron na po silang mga properties sa buong mundo. Nakapunta na po ako sa ilang mga properties na yan. Nakaikot na po ako at ako'y manghang-mangha talaga. Ako'y dating bumabatikos kay Pastor Apollo Quiboloy. Pero kaya ko pala binabatikos si Pastor Apollo Quiboloy, masyado akong laging nanonood ng mainstream media. Malamang lahat kayo kilala si Pastor Apollo Quiboloy. Sino si Pastor Apollo Quiboloy? Kilala niyo ba si Pastor Apollo Quiboloy? Taas ang kamay na nakakakilala kay Pastor Quiboloy. Taas ang kamay ng nakakilala kay Pastor Quiboloy dahil sa mga paninira sa kanya. Ayan. Si Pastor Apollo Quiboloy sinisiraan. Bakit? Kasi lahat nasa kanya na. Ang kalaban ni Pastor Apollo Quiboloy, CPP, NPA, mga komunista, mga rebelde. Nagtandem si Pangulong Duterte at si Pastor Apollo Quiboloy para maubos ang komunista. Alam nyo ba, sabi nila ang Bulacan, kuta ng mga NPA. Totoo ba yan? Ngayon, gusto natin baguhin yung pagkakakilala sa Bulacan. Unang hakbang, ano? Duterte. Si Pastor Apollo Quiboloy, bago pumasok sa politika, meron ng 7 million na members worldwide.
Bago pumasok si Pastor Apollo Quiboloy sa politika, meron na po siyang SMNI. Ang SMNI, dyan na lang po kayo makakapanood ng balitang totoo na kahit napigilan, sikilin, tanggalan ng prangkisa, hindi luluhod. Si Pastor Apollo Quiboloy, bago tumakbo sa politika, meron na siyang Jose Maria College. 70% ng mga estudyante sa Jose Maria College, scholars. Kahit na anong simbahan mo, anong paniniwala mo, basta nag-qualify ka, scholar ka. Si Pastor Quiboloy, bago pumasok sa politika, meron ng Children's Joy Foundation na pinasara ng gobyerno. Ang Children's Joy Foundation ang nagpakain, nagpaaral sa milyon-milyong kabataan, hindi lang sa Pilipinas, pati sa buong mundo. Akala nyo ba kayo lang nangangailangan ng humanitarian services? Kahit sa Amerika, sa Europe, sa Africa, tumutulong si Pastor Apollo Quiboloy. Sa buong mundo, may mga scholars si Pastor Apollo Quiboloy. Sa buong mundo, may mga pinapakain si Pastor Apollo Quiboloy. Ano pa? Meron silang Prayer Mountain. Meron silang Glory Mountain. At meron silang Kingdom. Alam nyo ba yung Philippine Arena? Napakalaki niyan. Pero alam nyo ba yung Kingdom? Halos doble niyan. 75,000 seating capacity. Pinakamalaking indoor cathedral sa buong mundo. Ngayon, bakit ko sinasabi ito sa inyo? Kasi nagawa ni Pastor Apollo Quiboloy na paunlarin ang Kingdom of Jesus Christ dahil sa kanyang leadership. Gusto nyo rin bang umunlad katulad ng mga taga-Kingdom of Jesus Christ? Kung gusto nating umunlad, bigyan natin ng pagkakataon si Pastor na gawin lahat ng ginawa niya sa kanyang nasasakupan. Ilalabas niya ng kanilang bakuran. Gagawin niya sa buong mundo. Sino dito ang gustong umayos, gumanda, at bumango ang Pilipinas? Ano ang unang hakbang? Maraming salamat po kung nagkakaintindihan tayo. Muli po, si Pastor Apollo Quiboloy, lahat ng yan, may resibo na. Bakit sila maunlad? Bakit nasa kanila na lahat? Bakit sila binabatikos? Kasi zero corruption. Walang korupsyon sa KOJC. Kaya yan ang pangarap ni Pastor Apollo Quiboloy na dalhin sa Senado. Zero corruption. Death penalty sa lahat ng mga korap na mga opisyal.
Alam nyo ba na ang Kongreso at ang Senado ay nagliliquidate ng kanilang mga pera, certification lang, walang proper audit. Yan ang unang-unang gigibain ni Pastor. Ang certification or ang liquidation by certification. Una niyang bubuwagin yan. Gagawin niyang liquidation by receipt. Kailangan lahat ng sentimo malaman natin kung saan napunta. Hindi sa mga relos, hindi sa mga bag, hindi sa mga mamahaling sasakyan nila. Hindi na kailangan ni Pastor Apollo Quiboloy ng pera. Huwag kayong mag-alala. Mas mayaman pa sila sa Pilipinas. Hindi na kailangan ni Pastor Apollo Quiboloy ng karangyaan. Tanyag si Pastor Apollo Quiboloy sa buong mundo. Parang Santo Papa ang tingin sa kanya ng kanyang mga miyembro sa buong mundo. Hindi niya na kailangan yan. Yung ibang mga senador, mag-aaral pa lang, titingnan pa lang kung paano sosolve ang problema nyo. Si Pastor Apollo Quiboloy, lahat ng problemang kinaharap nyo, naresolba na nila. Kaya kung titingnan mo ang Kingdom of Jesus Christ, napakaunlad nila, nakakainggit. Sino dito ang gustong umunlad ang buhay? Ano ang unang hakbang? Muli po, number 10, Bondoc. Number 22, De La Rosa. Number 28, Bong Go. Number 30, Hinlo. Number 34, Lambino. Number 38, Marcoleta. Number 56, Rodriguez. Number 58, Phillip Salvador. Number 42, Doc Marites Mata. Sino ang number 53? Ulit, isigaw natin malakas. Sino ang number 53? Ano ang numero ni Pastor Apollo Quiboloy? Yan ang unang-una niyong tatantusan. 12 araw na lang. Ang pag-asa ng Pilipinas nasa mga kamay ninyo. Ang bilang ng boto mo, ang bilang ng boto niyong milyonaryo, iisa lang ang bilang. Kaya gamitin po natin ng tama. Again, Duterte, ano ang unang hakbang? Maraming salamat, San Jose del Monte, Bulacan.
Bara.